Oh, assalamualaikum. Assalamualaikum sa inyong lahat dyan. Hanapin ko na lang yung kaibigan ko. Puntahan ko na lang doon sa isang bus stop kasi baka dumating na siya. Ang tagal kasi. At kanina pa ako naghihintay. Ay, hindi ko naman ano kung ano yung anong oras. Hindi ko alam kung anong oras ba darating niya. Ito guys. Ano kaya ito? Ah, ito yung lagyan ng ano, mga damit. Pag-donate ng mga damit na ibang donate. Mga hindi na kinakailangan na damit. So, para may pakinabang, ibibigay na lang dyan sa box na yan. Para magamit ng mga nangangailangan. Ganito dito guys, paggabi, naglalakad ako. Kasama yung kaibigan ko na yan. Tapos, ayun, pagkatapos namin, mga alas sais, alas sais y media, wala na. Maglalakad na lang kami. Medyo may kalayuan kasi ang lugar yung ano, tinitirhan niya dito. Kaya late siya. Yung sa akin, malapit-lapit lang dito. Malapit lang dito. Ano ba yan? Malapit-lapit lang. So, eto, mga damo-damo dito. Nakikita niyo naman. Papakita ko sa inyo. May kasalubong tayo dito. Kunwari, may katawagan tayo kasi nakakahiya naman. Ano yung <laughs> isipin niya, ano, <laughs> ginagawa ng babae na yun na nagbi-video. Eto. Ayan. Lahat dito. It, dito yung street lang sa kanila. So, abangan ko na lang siya dito. Saan kaya mag-stop ang babae na yun. Sana mapanood mo tong video ko. <laughs> Ay, ay nako, ang laki-laki tao. Pero hindi ko napakita sa inyo. Papakita ko sa inyo. Okay, kuhaan natin sa likod. Akala ko siya na. Sana ba yung babae na yun? Ano yan? Saan kaya mag-stop yun? Ah, doon din doon sa bus station. Ay, naku, ang tagal naman ng bruha. Bahala ka dyan.
Ito. Andito yung street ng ano sa kanila. Eh sa amin, dito naman yung street namin. Dito yung street namin. Dire-diretso yan hanggang doon sa stoplight. Sa unahan ng stoplight, nandun ako nakatira. Sa kanya naman dito, malayo-layo pa yun sa kanya. Mga dalawang stoplight pa yun sa kanya. <clears throat> uh, medyo okay naman dito, kaso malamig. Kahit na maaraw na ngayon, malamig pa rin yung ano, yung hangin sa gabi. Pero patapos na rin yung winter. Papasok na naman yung summer. Nasaan kaya yun? Hello guys, nakita na natin yung bus doon na K four. So hintayin na lang natin, baka nandyan na yung hinihintay ko. Kasi magbabas daw siya. May, medyo may kalayuan kasi yung lugar niya, yung place nila. Kaya sabi niya, magbabas na lang ako para madali. Ito. Bago ang lugar na to guys, bago. Kasi hindi pa nga tapos yung mga buildings. Ayan. Hello, hello. Nandito na tayo sa bus stop guys. Ganito yung bus stop dito guys. Pag ano, pag, eh, ganito yung kwento ko sa inyo dati na hindi ko pa alam na kailangan kong maghintay sa ganitong klaseng lugar. Kasi ang nakasanayan natin sa Pilipinas, paparahin mo yung ano, yung bus. Tapos dito, kahit magdamag ka dyan para ng para sa bus, hindi yan mag-stop pag walang ganito. At saka, meron pa. Pag ang number ng bus na pupuntahan mo ay wala dito sa ganitong uri ng place, yung bus stop na to, kailangan titingnan mo muna diyan kung anong number ng bus ang dapat mong sakyan. Kasi pag hindi magkatugma yung number ng bus na pupuntahan mo, eh huwag kang maghintay dito kasi hindi ka rin makakasakay. Halimbawa, pupunta ka ng city. Let's say Abu Dhabi City. So, huwag ka dito maghintay kasi masasayang lang yung oras mo sa paghihintay. Hindi ka makakasakay dito kahit na ito ay bus stop. Kasi ang ang bus stop na to ay para lang sa K four. Yan o, oh, K four. K four lang talaga ang dadaan dito.
Ayan, K four lang ang dadaan dito. So, hindi ka makakasakay dito ng papuntang city. Papuntang city kasi galing dito sa Khalifa City ay one sixty at saka one sixty-one. So, wala yun dito. Hindi ka pwede. Kaya kailangan mong alamin kung anong number ng bus ang uh, dapat mong sakyan papunta doon sa gusto mong puntahan na lugar para hindi ka mawala at saka hindi ka maghintay ng wala. <clears throat> Ayan, saan na kaya yung hinihintay ko? Naku, problema to. Okay guys, so papasok tayo ngayon dito sa bus, <clears throat> bus stop. Ito siya guys, meron siyang, ito yung mapa kung saan ka pupunta. Dito mo makikita yung mga lugar na dapat mong hanapin kung nandito ka sa lugar na to. Halimbawa, sa area na to, dito mo makikita kung ano ang dapat mo at kung saan ka dapat pumunta. Pag wala dito sa mapa na to, Khalifa City lang to. Pag wala dito, eh wala. Hindi mo maha, hindi, ano tawag doon? Ano ba naman yan? Hindi ko alam kung anong sasabihin ko. Ayan, may C C T V. Kumpleto naman, may C C T V siya. Tapos may aircon. Okay, tapos yan. Sabi dito, kailangan maglinis. At saka walang pagkain, walang sigarilyo. At saka namomonitor ng C C T V. Ayan. Sleeping prohibited. <laughs> Pati pa naman mag-sleep-sleep ka dito habang naghihintay ng bus, bawal. Maraming bawal guys dito. At saka alam nyo, sa, sa mga malls, ang hirap kaya mag-video dito kasi mamaya, naku, makulong ka pa dahil sa pag-video. Kaya dito muna ako. Hintayin ko na lang yung babae na yun. Nasaan kaya? Maghihintay na lang tayo dito sa loob ng <clears throat> bus stop. Ang ginagawa ng mga tao dito, may mga scooter sila, may mga bicycle. Paggabi, mga kabayan natin, mga kababayan natin po yan. Balik naman tayo kasi yung hinihintay ko, hindi pa raw nakakuha ng taxi. Grabe naman. Ay, naku, ang tagal. Guys, ganyan yung bus dito na mali, bus na maliit yung ginagamit namin para dito lang sa Khalifa City. Hindi yan pwede pumunta ng city, Abu Dhabi City. Wala yan. Dito lang yan ginagamit. Tingnan mo, sumakay na si brother. Ayan yan yung hinihintay ko. Naku, isang oras niya ako pinaghintay. Grabe naman. Yung kaibigan na yan.
Ayun, maliit na bus. Ganyan lang sinasakyan namin. Pamasahe dos lang. <clears throat> Ayan ang hinihintay ko. Naku, ang tagal-tagal mo. Grabe ka naman mapag ano? Mapaghintay.
Dapat di kami na dumaan eh.
Magpahintay. Ha?
Parang dumadaan na taxi.
Walang dumadaan na taxi? Saan ka ba naghintay? Sa main road?
Ha?
Sa main road? Ayan, oh, dumating na yung bruha. Kanina ko pa hinintay.
Naman sa Spanish.
Sa Spinny?
Hmm.
Sige.
Bisa na po ay. Tala.
Ay, saan ba tayo doon? Ah, papasok daw kami sa mall. Anong gagawin ng dalawa na to? <laughs> Magmo-mall.
Di ba anong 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 kulang na lang nun?
Ano lang, yung selfie mo.
Yung selfie.
<laughs> Oo.
So yun na lang.
Oo. Ayan, papasok na daw kami sa mall <laughs> kasi magsa-shopping si Inday.
Ano shopping ba to?
<laughs> Okay, so that's it. Bye-bye for today's video. <laughs> Tomorrow naman.
Oh my goodness, sa bangis.
<laughs>